Hello guys, so ngayon ituturo ko sa inyo paano maiwasan yung delay pag nagre-record kayo ng vocals or yung mga ibang way na pwede nyong gawin kapag meron pa ring delay kahit na ginawa nyo na yung steps na tinuro ko. So make sure na panoorin nyo hanggang dulo guys. So sige, start tayo. Pagpasensyahan nyo na muna, nagluluto yung asawa ko, so baka may mga marinig kayong noise. So ayan, sige. Game tayo guys. So ang first nyong gagawin, syempre i-plug nyo yung mic nyo bago nyo i-open yung FL Studio. So pag nasa FL Studio na kayo, naka-plug na yung mic nyo, punta kayo sa options, audio settings. For me guys, personally, since ang gamit ko ay USB mic, ang model ay AKG Lyra. So ito lang yung dalawang pwede kong gamitin, itong ASIO devices. So yung ASIO for All V2 tsaka FL Studio ASIO. So itong ASIO for All guys, pag ginagamit ko siya, sobrang lag guys. So minsan nakaka-record ako, minsan hindi. Minsan nakaka-record ako pero pag nandun yung beat, hindi nagpe-play yung beat, naririnig ko lang yung boses ko. So marami siyang issues guys. So kahit babaan ko na yung buffer size, buffer size niya, wala pa rin, walang nangyayari. Or kung taasan ko man yan, ganun pa din, naglalag pa din. So ang pinaka-option ko na lang, personally, ito yung gumagana sa akin, yung FL Studio ASIO, ito. Tapos, sige yan, nandyan tayo. Tatry natin mag-record ngayon guys. So, punta lang kayo dito sa mixer channel. Pili kayo ng isang track number or insert number. Punta kayo dito sa post. Piliin nyo dyan yung mic nyo. For me, it's FL Studio ASIO Mono. Itong in-1. Ayan yung ginagamit ko. Ayan. So, may signal na. Malamang sa malamang, nakakabit yan dito guys. Dito. So, nasa insert, diba? Nakakabit yan dyan. Ayan. Tinanggal ko lang kasi kanina. So, baka sa inyo, nakakabit yan dyan. Most likely, ito kasi yung default eh. So, kung off ko muna. Kung napapansin nyo, may delay guys. Sobrang, sobrang delayed, diba? Ng boses natin. So, ang pwede nyong gawin dyan, pag meron kayo nito, ito yung, punta ulit kayo sa options, audio settings, tapos pindutin nyo tong buffer length, ito. Show as show panel, pindutin nyo. Tapos, dapat nasa pinakamababang number kayo ng buffer length. So, dito, ang pinakamababa is 256. So, pindutin nyo lang yan.
Pero kung napapansin nyo, kahit nasa pinakamababa na tayo na number, may delay pa rin tayo, di ba? Kasi ganito yan eh. Yan, may delay pa rin siya, di ba? Ang next nyo pwedeng gawin guys, punta kayo dito sa mixer channel, itong arrow na to. Yan, pindutin nyo. Punta kayo sa disk recording. Tapos i-check nyo kung naka-uncheck yung latency compensation. Dapat naka-check yan siya guys. Yan, in-uncheck ko. Try natin kung... In-uncheck ko muna. Ta-try natin kung may delay pa rin. May delay pa rin. So, dapat naka-check yan siya. Yan. Pero for me, may delay pa rin siya. Pero try nyo sa side nyo, baka gumana, okay? So, ang next is, pag ayaw pa rin, may delay pa rin, punta kayo dito sa plug-in delay compensation. Tapos, itry nyo parehas na naka-check yung automatic at saka naka-uncheck. I-check nyo doon kung ano yung gumagana, ano yung nagtatanggal ng delay. So, yan. Kung lahat yun guys, ginawa na natin, may delay pa rin tayo habang nagre-recording. Wala na tayo. Ang last option na mabibigay ko sa inyo guys is yung ginagawa ko. So, di ba yung default niya nakakabit yan siya dyan? Yan. So, i-unclick nyo lang. Yan. So, wala na siyang delay guys. Habang nagre-record kayo, pakita ko sa inyo. Sige, mag-record tayo. Hello, mic test for recording tutorial. Yan. So, meron tayong signal. Hello, mic test for recording tutorial. Yan. So, meron, di ba? So, ayan, wala nang delay. Nakaka-record tayo ng maayos. Healthy yung signal natin. Pero ang downside nito guys, hindi kayo pwedeng maglagay ng plugins dito. I mean, pwede kayo maglagay pero hindi nyo naririnig yung effect ng plugins na yun directly sa boses nyo. So, kunwari, magre-record tayo ng naka-autotune. Gumagana naman siya pero hindi mo naririnig sa headphones mo habang nagre-record ka. Pero pag nag-record kayo dyan na nakakabit yan, pag pinakinggan nyo ulit yung playback, nandun naman yung effect. Pero hindi nyo lang siya naririnig habang nagre-record kayo. Ayun yung downside niyan, guys. So, kunwari, mag-record tayo nito. Yan. May auto-tune. May auto-tune, guys. Yeah. Sige, mag-record tayo. Hello! Happy birthday to you!
Hello! Happy birthday to you! Yan. May autotune pa rin siya, pero habang nagre-record ka, hindi mo siya naririnig. Ayun yung downside ng mic setup ko ngayon. Since USB mic lang siya, marami talaga siyang issues. Ikukumpara natin sa mga naka-mic tapos may audio interface. So, mas naiiwasan nila yung ano guys, yung tawag dito, yung delay habang nagre-record sila. Tapos pwede pa sila maglagay ng effect dun sa recording nila. Habang nagre-record sila, naririnig nila yung mga effects na yun. So, ayun yung downside nito guys. Pero ganun pa rin naman, nakaka-record pa rin naman tayo. Ayun naman yung importante. At saka, nakaka-record tayo ng walang delay. So, ayun yung pinaka-importante. So, ilagay na lang natin yung effects after mo mag-record. Doon na lang sa ano, sa mixing part. So, ayun lang guys. So again, pag nagawa nyo na yung lahat ng steps na pinakita ko sa inyo, tapos may delay pa rin habang nagre-record kayo, i-uncheck nyo lang yung dito guys. Yan. Tanggalin nyo lang to. Click nyo lang yung arrow na yan. Bam. So, yan. Wala nang delay. Nakaka-record tayo. So, ayun lang. Kung may hindi clear sa inyo, magtanong lang kayo sa comments. Kung may iba pa kayong gustong matutunan about FL Studio or mixing, mag-comment na kayo sa baba guys. Gagawa natin ng tutorial yan. Itong video na to, ginawa ko to sa isang commenter. So, ito na yung tutorial na yon. So, ayun, maraming salamat sa lahat ng nanonood ng tutorial ko and see you in the next tutorial.